Eto kabayan, yung mga freshly picked na mango na kapipitas lang natin. Ayan. Latag mo kaya yung ano, yung sako para maayos sila ng Ito kabayan, at yung bagong pitas na mangga ay ating iginugulong. So, ibig sabihin ng iginugulong is nilalagay lang muna natin sa isang open space para siya ay makasingaw. So, mga 2 days na ganyan siya bago natin siya ilagay sa isang box na mayroong kalburo, no? Kailangan nakagulong muna siya ng mga at least 2 days para makasingaw yung kanyang moisture content at saka kung merong mga dagta, no? Yung bang mga lumalabas doon sa kanyang tampok, ayan, no? Yung mga ganyan dagta ay makatulo ng husto. Okay? So, after 2 days ay ilalagay na natin siya sa box na may kasamang kalburo. Now, masyadong negative minsan sa ibang tao yung pag sinabing pinahinog sa kalburo. Pero sa totoo lang, basta't ang mangga naman ay tama sa gulang, ay talagang mas magandang ilagay sa isang box na may kasamang kalburo para mabilis yung kanyang pagkukulay dilaw. So mahihinog siya ng even. So hindi naman ito yung tinatawag na hinog sa pilit. Ang hinog sa pilit ay maasim yon kasi yun yung mga hindi pa magulang na mangga, eh kakalburuhin, eh talagang pinipilit ang pagkahinog. Ito naman, eh pinabibilis lang natin ng konti, pero sila pag nahinog ay matamis pa rin kahit na pinahinog siya sa kalburo dahil ito ay pinitas ng magulang. Ang maaasim na mangga ay yung pinilit na mahinog sa pamamagitan ng kalburo na siya ay mura pa. Pero basta ang mangga ay magulang, kahit mo daanin sa kalburo para bumilis ang kanyang pagkahinog, eh matamis pa rin yon. Okay? So ngayon, ito yung ating freshly picked o yung kapipitas lamang na iginulong natin for 2 days. Then later on ay ilalagay natin sa box. So, para ipakita ko naman sa inyo yung mga nauna nating pinahinog na tinulungan ng kalburo, ay heto, at ipakikita ko sa inyo yung bubuksan nating box.
Kailan natin inilagay sa box yan?
Friday.
Friday. Friday ng gabi. So, Saturday, Sunday. So, bali 2 days and a half, ano? Friday ng gabi namin siya inilagay. Then, ngayon ay Monday morning. So, mahigit 2 days. At tingnan natin ngayon ang itsura noong mga mangga. Ayan. So, hindi pa sila lahat ay hinog na hinog. So, igugulong natin dito yan. And since ito ay ginamitan ng kalburo, kailangan magulong siya ng mga at least 12 hours bago kainin.
Ganda ng ano.
Yung maliliit na yan, yun yata yung sa kabilang puno, eh, no?
Pero matamis yan.
Ha?
Kahit ganyan yan.
Oo.
Matamis.
So, lahat yan, kabayan, ay hinog na. Kung mapapansin nyo, yung ibang maliliit na kulay green ay kulay lang yan. Pero pag binuksan natin yan, ayan ay hinog na rin. At palibasa itong mga manggang ito ay magulang, kaya talagang masarap siyang kainin. Iba ang kanyang tamis. May konting asim, pero masarap kainin. So, yung nasa kabila na iginulong natin kani-kanina lamang, after 2 days, ilalagay na natin siya sa kahon. So, kamukha nitong isang to, no? So, ito ay kagabi lang namin inilabas, inilagay sa kahon, I mean. So, after 2 days, bubuksan na rin yan. Okay? So, yan na muna for today, kabayan, and thank you for watching.